Mainit na kulimlim na hapon sa atin mga brother. Ay, bisa may bandang uh, harapan nga natin eh nagdidilim mga kalangitan. Ay, pinapalitan na naman ang gasolinahan doon ah. Iba na naman gasolinahan siguro yung tatayo doon. Uy, isang pagbati muna. Galing kay Kabatang Urban Biker nga pala, happy happy fiesta dito sa bayan ng Bauan. No? Puta ina. Walang asal. Ano nangyari doon? Tinapon. O tumalsik. Hindi, ngayon nga pala pinagdiriwang ngayong Mayo at tres ang kapistahan ng uh, mismo dito sa iba't ibang barangay dito sa Bauan. Ang alam ko sa buong uh, sakop ng Bauan. Parang may da gagawing event pa mamaya oh. Lumipat ang stage. Pare, may madaming mga street foods. Oh, wala namang ka-traffic-traffic ngayon dito sa araw ng piyesta. Baka mamaya pa. Baka mamaya pang pahapon, paggabi. Tsaka na magta-traffic dyan. Baka mayroong mga prosesyon o parada na gaganapin dito. Yo, si brother, yo, pumitik na naman. Yan ang ating idol dito eh. Palaging pumipitik.